Hi guys! So, ito naman ako si Abby. Maraming muling salamat sa pagsama sa aking vlog. Galing kaming Nasugbu noong isang araw while we're staying here at Tagaytay. Specifically, nagpunta kami sa Caleruega Church. Bali, yung name ng church is Transfiguration Chapel or Parish, kung hindi ako nagkakamali. Yung Caleruega, pinangalan naman siya sa lugar sa Spain kung saan pinangalan or kung saan pinanganak yung founder nung congregation na nagtayo nung Caleruega. At tagline nila or yung marami ka makita doon nakasulat na closer to nature, closer to God. So sa tag pa lang, malalaman na natin na marami silang halaman doon. So meron din silang nursery. Na nagtitinda ng mga ilang halaman. Medyo hindi ganun karami yung klase ng options na sa halaman. But nakabili tayo ng tatlong klase ng halaman mula doon. Unahin ko na tong isa, bromeliad. So, meron na tayong mga bromeliads, but the reason why ito yung binili ko kasi yung marami sila doon na klase ng bromeliad sa garden nila. Pakita ko sa inyo yung mga footage ko, yung mga videos ko na nakuhanan sa lugar nila. Makikita nyo talaga ang dami nilang bromeliads doon. So, this way, this bromeliad will remind me yung pagpasyal sa Caleruega.
Meron sila doon mga ponds, meron mga malalaking koi. Then, yung pond merong mga fern. At meron din silang tinitindang fern. Ayan. Mga kalahig ng ating fern na halaman. Meron tayong staghorn fern. So, eto may additional fern tayo. And speaking of staghorn fern, meron din ako doon nakita, tanim din nila, nasa puno, ang laki na masyado. Ang laki na masyado ng mga anong fern na tanim doon. Pakita ko sa inyo yung video. Ito, not sure kung lumalaki rin siya ng husto. So, hindi ko masyadong... Oh, pag napalago natin, naparami namin. Oh, naparami ko, pakita ko sa inyo. And lastly, merong pot na kasama. Yan. Itong isang to, unfortunately, hindi rin alam nung seller kung anong name. Natuwa lang ako kasi may kasama na siyang hanging platter or hanging pot. So, isasabit mo na lang na gano'n. Meron ka ng bagong halaman. Hindi na kailangan i-repot. Not unless lumago na siya. Saka pa lang propagate or ililipat ng paso. So, yun na nga. Ang kagandahan din doon, kasi masyadong malawak din yung lugar. Yung pinakatindahan nila ng halaman, merong bell. Ang gagawin mo pag bibili ka, ipapatulogin mo ng bell para lumapit yung mag-a-assist sa'yo para mag-benta ng halaman. So, pakita ko rin sa inyo yung mga pwede nung ikutan sa Caleruega. So, if you're pupuntang or if you're going to have a vacation, staycation in Tagaytay or in Batangas, pwede rin kayong pumasyal-pasyal doon. So, again, maraming pong salamat sa patuloy na pagsama sa aking vlog. Samahan niyo po muli ako sa mga susunod pang videos na ating upload, mga halamang susubukan na ating alagaan at mga hobbies na ating itatry, at hanggang sa muli.
Like and subscribe and click the bell button.